Practicein mo para pumayat ka.
Marunong ako dito dati.
Sige, iki-iki mo.
Hindi maano, magaan. Dapat na ito mas ano, mabigat.
Ma-practice mo naman yan pag everyday mo ginagawa. Si Maika?
Ano, pambata lang talaga to.
Hindi, pang malaki yan.
200 lang.
Pang malaki yan, day.
Ma, ito yung gusto kong motor.
Sige. Bayaran mo na.
Motor! Ito. Parang kunyari ito totoong motor.
Ah, sige na. Sumakay ka.
Ay, matutupa eh.
Sumakay ka. Hawakan mo, Ate Regine. Sasakay daw siya.
Ay, magsakay-sakay dyan ha.
Ma, bilihan mo ako na ito sa susunod.
Kayo dyan na.
Nagtingin-tingin lang naman kami dito. Oh, tumingin ka ng bike. How much the price?
4,000.
<laughs> 4,000. Ayan, kayang-kaya yan ng papa mo. 4,000 lang pala eh.
Relax na lang ako nun.
<laughs>
Sabi mahilig dyan. Ha? Mahilig. Tatlo-tatlo kinukuha. Kala mo, mura.
Oy, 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 oy. Easy ha. Easy, easy. Easy. Chucho. Nag-ikot-ikot lang kami dito sa mall. Tingin-tingin lang. Pero nakabili gyud ko og kuan guys. Silver na earrings and silver na kwintas.
Wala pili ka.
Pamasko ko na yun sa sarili ko.
Wala.
Sige, ikot lang ng ikot kahit saan lumusot.
Kasi kahit
Ay, natandaan niya yung lugar, tinakbo na.
Ikot lang ng ikot. Kahit saan lumusot. Ikaw, Ria Jen, anong mapili mo? <laughs> Anong mapili mo? Yung mumurahin lang.
Ano ba yan?
<laughs>
Nagpapabila ako, Papa.
Ah.
Sa Miniso. Sukoy ako lang eh.
Ano yun?
Sa Miniso.
Ano yung Miniso?
Oh, ando doon.
Ano yun siya?
Dinaanan natin.
Ha? Tara, ikot tayo doon. Ha? Umikot na tayo doon? Oo, hindi ko man alam yung Miniso.
Sukoy ako dun eh.
Saan niya? Tara, pasukin na natin nang makita ko. May mga ipit sa buhok.
Ito, may mga ipit, Ria Jean, oh.
Ayan, bagay sa'yo.
Bags. Wow!
Yun yung nakaliit.
So cute.
Ganda oh. Kay bagay kay Maika eh. Mahal na.
Yaman mo na si Maika. Marami ng bag si Jamaica. Uy, sao na lang. No, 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 Maika.
Mas pangit yung binibigay mo.
No!
Ayan o, parang kay ano.
Parang kay...
Kay isa sa ano. Ayan. Ay, ang laki ng bag.
Dito naman siya kay Barbie. <laughs> Na-amaze si Jamaica sa daming bags na cute.
Ma! Ma! Ma!
Yakapin nyo na lang. <laughs> Yakapin nyo na lang siya.
Kaso ano lang to eh, makuha pa. Wala-wala yung ano.
Siyempre, pang ano lang yan sa ano, higaan.
Maika, Maika.
Penguin.
Meron pa nga.
Kulay pink.
Ito yun sa'yo oh.
Ah, yung ganyan.
Mama. Ma! Yung maliit lang, yung bakod.
Ano lang yung ito?
Ah, ito.
199.
Tayo dito eh.
Happy holidays!
Tayo dyan, dito tayo, dito, dito.
Oh, dito, dito.
Ay, si ano ma oh?
Sino? Sino yan?
Ay, si Barilin Cookie ma.
Ha?
Barilin.
Shopping to galore.
Friends ko po.
Oh, si SpongeBob.
That's us.
Oh, wow. Ganda ng price.
Oh, ano? Bilis ako tayo iinom si mama.
Tingin-tingin lang tayo. 299. Yes. Oh, malaki pa yun sa ilangga ah. It's so big pa yan sa'yo.
Ma.
Dapat yung maliit lang, hindi yung malaki.
Ma, bilihan mo ko ng sapatos.
Marami ka ng shoes.
Malalaki pa yun talaga sa akin.
Marami ka na nga shoes. Ako ang wala.
Gusto ko yung sandal. Anong sandal? Wala tayo. Asa to, ma? Cute nito.
Sa Pasko na. Kaya malay mo, makabili tayo. Ay, yung mga, ano yan? Ako ang wala, day.
Tsinelas ng papa.
Ganyan.
Mahilig bumili yan, day. Tapos tinatapon lang.
Hmm?
Si Papa.
Sayang. Ito, oh, maganda, oh.
Panglalaki na yun.
Oo nga. Walang ano, day. Mahal kasi yung mga ganyan. Dito naman tayo sa Milanos. Sa mga shoes and sandals area.
Diyan daw sa dito.
Diyan naman tayo sa bag section. Oh, ang daming bags.
Tara. Pagdating. Tara, Maika. Hindi ka na.
Pagod na kayo mamasyal, <laughs> guys. Pinasyal ko kayo. Ang daming mga pwedeng bilihin dito.
Dito daw.
Daming tao. Namimili na sila pang regalo.
Ano si Brixton.
Ayan, bababa na kami. Bye guys.